Matindi rito, meron kami umbrella. Ha? Kung saan kami magpupukpok, nandun din yan, par.
Happy birthday, Packer. Motherfucker, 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 you.
Yung pantuyo.
Lapit mo pa. Yan, no? Woo! Ang ganda! Uhuy! Good morning, kabute.
<laughs> Kinakanta na yung murang butsi to. Huh. So ngayong araw nga mga par ay Biyernes na naman. Siting lugar na pinag-aantay natin sa buong araw, sa buong linggo. So ito na nagawa natin mga karang Biyernes, no? May, may kahoy na to sa ilalim. Yan. Yan. Lilinisin na lang yan. Yan. May nakabao na yan. Tapos ito, yung binalikan naman yung Sabado, ito yung tinuloy namin. Eh. Yan. Tapos lilikot tayo dyan pababa. Papunta doon sa isang uh, step sister na yan. Pak. Tapos ikot tayo dyan. Papunta rito. Diba? So nandun yung dalawang tropa natin. Um, nagbubuo na rin sila ng ano. Tingnan nyo! Ng tent natin. Ayan, nag-ayos na ng lungga natin dyan. So sana ngayong araw na to mga par, matatapos na to. Para itong lugar na to ay mapaglaruan na natin. So abangan nyo. Alright. So tuloy lang sa pagbungkal, kabute. Para sa ito, kabute. A. So ngayon, start na tayo. Magmamartilyo tayo dito. Ay si Doc. Ang taas ng antenna tinatayo. Whew. So habang nag-antay tayo sa ibang tropa natin, so magsisimula tayo. Right. A. Putang ina di. <laughs> Par, dito lang sa kabute yan, par. <laughs> Woo!
Umbrella Man.
Putang ina. Gano'ng katindi? Apakaangas mo, par. Ha? Matindi rito. Meron kami umbrella. Ha? Kung saan kami magpupukpok, nandun din yan, par. Ha? Apaka... <laughs> Apakaangas.
Ng almana. May tamang Mark eh.
Yung chassis ng motor, ina-oven.
Pero may isang ano, malaki yan dito.
Niluluto.
Yung celebrant.
Happy birthday, Packer. Motherfucker, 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 you.
Yung pantuyo, ano na siya no, swabe na. Meron akong pagtanggal yung ano.
Yeah, ayusin ko ulit.